Hindi na bago sa mga kilalang showbiz personality ang may mga iba't ibang uri ng pagpapanata tuwing sasapit ang Semana Santa. Katulad na lang ng baguhang celebrity na si Kuya Escort ng It's Showtime na si Ion Perez. Inamin niyang dati na siyang madasalin at naging panata niya na ang sumali sa penitensya tuwing Holy Week. According kay Ion, 18 years old pa lang siya nang magsimulang sumali sa penitensya sa kanilang bayan sa Concepcion, Tarlac. Sa mga nakikita ko po sa mga nagpapanata, yung ginagawa nila, taos sa puso. Tapos, nagdadasal sila. Iyon yung gusto kong gawin. Yan ang sabi ni Ion. Sa interview niya sa ABS-CBN ay ipinakita pa niya ang mga bakas ng hiwa sa likod niya na galing sa penitensya. Kabilaan po yon, mga 60 yung hiwa namin. Para po mas marami yung dugo, saka po matagal yung labas ng dugo. Kasi po, pag konti lang ang sugat, hihinto po kaagad yung dugo at saka mas masakit po. Ikinuwento rin ni Ion na ginagawa niya ito para sa kapatawaran ng kasalanan at para humiling na mapabuti ang kanyang pamilya. Lagi ko rin po kasing pinagdarasal yung mga taong mahal ko, pamilya ko na walang magkakasakit na grabe. At sa Biyernes Santo, kahit pasikat na, muling sasali si Perez sa penitensya sa kanilang lugar. Narito naman ang mga naging reaksyon ng ilang netizens sa pagpepenitensya ni Ion. Kayo, ano pong masasabi niyo sa balitang ito? Share us your thoughts and comments below and don't forget to subscribe to Showbiz Broadcast.